Nana po ko chismis sa inyo ha. Nag-attend ko pamakals ba? Nakakita jud ko silingan na mo nga ingana mo kaon oh. Akong giawat karon ba? Pag magkaon mi. Akong giawat karon nagkaon ko. Tan-awa gani ninyo ha. Sunod magsunod ani.
Kami atong kaon ba?
Coke na kulang na.
Coke na. Ay, ay. Sapi ana eh.
seventy.
<laughs> Grabe. Daghan ba kang viewers basta magkaon daw ka.
Kaon pa siya, ang sudan niya mangga, hanggang viewers ba?
Hindi pa ito ang bata sa kuha ba? Bari, parang ginamos ah. Sige, ano nagdaghan kayo.